Yo, what's up? So, <laughs> nito nagpapahinga lang ako, no? Yan, katapos ko lang magligpit sa bahay. At syempre, studio life mga tol. Ayan, no, sa likod ko, studio life. Yung mga gamit ko, no? So mamaya, pupunta ako ng City Hall. Kasi kukunin ko yung ano na ang namin ng asawa ko. Kasi kinasal kami June thirteen ng Martes. So release na ngayong araw na to, Biyernes, yung contract marriage namin. Eh! <laughs> Kasal na si Arbits. Eh! So yun, awa ng Diyos, hindi naman kami nanibago na sa aming buhay mag-asawa kasi eight years na kami nagsasama. Netong June thirteen lang nabuo yung desisyon lahat para magpakasal. Pero bago magpakasal ng June thirteen, pinag-isipan muna namin talaga. And yun, hindi na kami nagdalawang isip syempre. Walong taon na kami magkasama ng asawa ko. So yun, talagang pinanindigan na namin. Ayan. <laughs> Hey, say hello. Tingnan mo yung gamit kong camera. Tingnan mo yung gamit kong camera. Tingnan mo yung gamit kong camera. Ayan o. <laughs> Oo nga. Nilagyan ko ng kabitan ng mic. Nasaan ba yung mga I D natin? Sa akin, sa messenger. Sige, ano pang dadaling ko? Nakaligtaan ko yung I D ko. Okay, sige. Bike ako. <laughs> Dito na ako sa tricycle. Ito ako ngayon seven eleven. Nakakuha ko na. Nakuha ko na yung papel. I-snack lang ako. Yes, no. Food trip muna tayo. Nakuha ko na yung ano, yung marriage contract ko dun sa City Hall. Let's go. Ah, guys. Ha. So, nakuha ko na ang marriage contract namin. And legit na yan. Literal na asawa ko na yung asawa ko. So, food trip muna ako po. Di pa ako nanananghalian. Yung misis ko nandun sa biyanan ko kasi nasa ospital sila. Ako naman, eto. Kinuha ko tong aming marriage la, ano, certificate na talagang kasal na kami. So, food trip tayo mga kapatid. Shoutout sa City Hall na pinagkasalan namin. Pero hindi kami dito kinasal mga tol. Doon kami sa Motorpool. And so, dito tayo sa may sakayan. Ayan, sakayan. Nag-aantay tayo ng sasakyan. Papuntang Muzon, no? Ito, baka sumayo jeep.
So, nandito ako ngayon. Sira yung shower sa bahay. At yun. Ayan, nandito ako bumibili ng mga gamit sa N S M. Ayan, pinakamalapit na mabibilihan ng mga gamit sa bahay. Tangina yung shower na yan, lagi na lang sira. Let's go.
Requesting N seven S B.
Ayan. Pauwi na ako guys. Yun, bumili ko ng pamalit sa shower natin. Ayan, so namamasahe ako. Tapos pagdating dun sa may gate, ito na na may aso na nga habol sa akin. <laughs> Ayan. So, pag pupunta ako sa Muzon kasi nga sira yung motor ko, bababa muna ako dyan sa may kanto. Tapos pagkababa ako sa kanto, iwan ko yung bike ko dyan. Ayan, oh. Para pagbalik ko may bike ako papasok kasi malayo oh. Ang layo ng papasok namin. Let's go. Whew. Dito na ako sa bahay. Let's go. Kita-kits sa next video.